Wala na daw ako inaatupag kundi SB19, cellphone ko, ganyan. Hi guys! Welcome back to my vlog! So ayun na nga, ang tagal-tagal kong hindi nakapag-vlog dahil po ako ay naging busy lately. May mga bagay-bagay akong pinagkaabalahan. Sa lahat ng hindi nakakakilala sa akin, ako po si CrazyPanda OFW dito sa Taiwan. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please don't forget to subscribe my channel. Anyway, for today's video guys, gusto ko lang mag-thank you sa inyo dahil sobrang happy ko. Dahil finally guys, 4,000 subscribers na tayo! Yay! I'm so happy guys kasi alam nyo ba na sobrang happy ko dahil nangyari yon. Na-reach natin ang 4,000 subscribers sa mismong araw ng birthday ko. Dati pinag-pray-pray ko lang talaga na sabi ko sana bago ako mag-birthday, maging 4,000 na yung subscribers ko. And grabe yung bless ni God sa akin kasi imagine ang dami niyang binigay sa akin. Nakita ko yung SB19 bago ako mag-birthday and now naman yung 4,000 subscribers. Kaya naman sobrang happy ako and thank you sa lahat ng subscribers ko dyan. Alam ko na konti lang ang 4,000 subscribers para sa iba, pero para sa akin napakalaking bagay na nito. And alam nyo guys, nag-i-start ako dati sa YouTube, hindi ko man lang iniisip na magkaroon na ako ng maraming like subscribers. Gusto ko lang talagang i-share yung life ko dito sa Taiwan, and also gusto ko mag-share ng mga moment, ng mag-record ng mga memories para pagdating ng araw kapag tumanda na ako is meron akong babalikan, meron akong papanoorin para maalala ko yung mga ginawa ko. Ay, pinagdaanan ko pala yan. Ay, pumunta pala ako sa lugar na yon. Ay, ito palang moment na ito, so sobrang saya. Gusto ko lang gawin yung mga bagay na yun and hindi ko na-expect na, imagine ninyo, 4,000 subscribers na yun. Aba, akalain mo, may manunood pala sa akin at meron pala magsusubscribe sa akin. May matutuwa pala sa akin kahit papaano. Kaya nga, alam nyo, minsan hinahirapan ako maniwala sa sarili ko kasi sabi nila, ang boring-boring naman ang vlog mo. Ganyan. Tapos, mag-stop ka na dyan kasi wala ka namang mapapala dyan. Ang gusto ko lang naman kasi talaga, mag-share, mag-record. Kaya naman sobrang thank you sa inyo kasi sobrang laking bagay nito sa akin kung alam nyo lang. Kaya nga, alam ninyo, kaya nga kahit sobrang busy ako sa work ko, kasi alam nyo ba minsan konti lang talaga yung pahinga ko, eh sinisingit ko talaga yung pagbablog kasi gusto ko talaga yung ginagawa ko na to. So, at dahil nga doon, maraming maraming salamat sa inyo. And sana bago matapos itong taon na 2024, magkaroon tayo ng 5,000 subscribers. Ayun lang. Thank you so much everyone. So, magluluto ako ngayon dahil pauwi na yung isa galing work. Kaya naman ipapagluto ko siya. Aba, syempre, para naman maisip niya na Kahit gaano tayo kabisi, hindi tayo nawawala ng oras sa kanya, di ba? Alam nyo, minsan nag-aaway na nga. Minsan nga napapag-usapan namin ng SB19, guys. Lately, parang nagkaroon kami ng pagtatalo ng aking jowa dahil, alam, basta maraming bagay, hindi ko na i-mention. Pero, sa during ng pagtatalo namin, guys, na-mention niya nga yung SB19. Sabi niya, lagi na lang daw akong SB19, ganyan. Sabi ko, kaligayahan ko yun, bakit ba? Gusto mo, itutok ko yung buong buhay ko sa'yo. Ikaw nga kako, hindi ko pinagbabawalan dyan sa kaka barkada mo or kahit na anong ginagawa mo sa buhay. Tapos, yung kaligayahan ko, aalisin mo sa akin. Tapos ngayon, sabi niya, hindi naman daw niya inaalis. Pwede pa rin naman daw ako kasi support. Actually, support naman daw niya ako. Kasi supportive naman talaga yung pagdating doon. Kaya lang, sabi niya sa akin, parang pagdating ko daw dito, kasi hindi kami lagi magkasama, di ba? Minsan na lang kami magka-bonding kasi nga may work kami parehas. Tapos hindi nagtutugma yung schedule namin. So, napapag-usapan namin yung mga bagay-bagay na issue namin sa buhay, sa relationship namin. Tapos, na-mention niya nga yung SB19 na lagi na lang ako nakapokus doon. Eh, sabi ko wala naman sa akin yun. Kumbaga, pan-pan lang ako, nakikituwa lang ako. Tapos, sabi ko sa kanya, eh, na-realize ko na, hala, kawawa naman kasi, sabi ko, hala, parang, ano, nakakalimutan ko na yung jowa ko dahil sa SB19. Tapos ay, na-realize ko baka nga over ako. Tapos, sabi ko sa kanya, eh, kailangan ko kasing mag-decision. Sabi ko sa kanya, kahit maghiwalay tayo, hindi ko iiwanan ng SB19. <laughs> Pero seryoso sinabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi naman daw niya inaalis sa akin. Siguro ang minimin lang niya, pag magkasama kami, nasa kanya yung attention ko. Eh, which is, yun naman talaga dapat. Eh, bakit ba? <laughs> Ewan ko rin ba? Paano ba naman kasi, pag magkasama kami, nood ako ng nood ng SB19, tapos ng JMFyang, ano ba yan? <laughs> Ang hilig-hilig ko talaga sa mga ganyan-ganyang bagay-bagay. Pero seryoso, natutuwa talaga ako sa kanila. Doon nauubos yung oras ko. Bakit ba? As long as that I'm spending my own time, anong pake ko? <laughs> Chares. So, ayun nga guys, magluluto ako ng steak. Ipapagluto ko ang aking my love dahil alam niyo naman, kailangan natin yan. Kilala niyo ba si Fyang? Oh, ang e above. Kilala niyo ba ang JM Fyang? Natutuwa ako sa kanila, no? Kinikilig talaga ako ba? Wala na akong ibang kinakatuwaan kung hindi love life at buhay ng ibang tao. Kapag hindi SB19, JM Fyang, naluloka ako. Alam niyo naman kasi, pag isang OFW, talagang mahirap maging masaya. Kaya naman talagang sa internet na lang tayo kumukuha ng kaligayahan.
Makikita ninyo bugto pa yung mata ko. Baka sabihin ninyo umiyak ako. No, hindi ako umiyak. Kakagising ko lang. 3 hours lang yung tulog ko kasi nga galing ako ng work. And now nagluluto naman ako. O, sasan ko to sasaksak? Oh my God. So, ayan na. Ready na ang kanyang dinner. Actually, hindi pa tapos yan, guys. Magluluto pa ako ng hash brown. Ganito ako kaalaga, guys, sa jowa ko. Minimake sure ko pa rin na hindi ako nawawala ng oras kahit gaano ako ka-busy. Ganun ako magmahal. Huy! Ganun ako magmahal. Ganun ako magmahal. Ganun ako kaalagang jowa. Kaya talaga napakaswerte ng jowa ko sa akin. Ay! Diyos ko, binuhat ang sariling bangko. Ay, puki ng ina. Ay, tumatalsik yung itlog. Ano ba?
Do you sleep today?
No, I only sleep 3 hours because I spend my time in SB19.
Oh.
So guys, I'm done cooking and preparing the food. Wa 1 minute kita dyan.
Mm.
Kita mo, sira na oh. Oy, sira na.
What?
Sira na.
What do you mean what?
So here na guys, Patrick's food and that's mine.
Mm.
Then I made the juice. Ayan. So kakain na kami. Are you happy that I made dinner for us?
Yes, I'm very happy. It looks so good.
Really?
I'm really lucky you got it.
Because you always tampo to me that because you see, I love you more than Pablo.
Mm.
<laughs> Where you put that? I put it.
Just potato, you know?
This is mine because I don't like the steak. That's it, everybody. I hope kumain na kayo lahat dyan. Bawal magutom kasi magpupuyat pa tayo mamaya kay Pablo.
I don't know what you see these days.
<laughs> Ay, aaway na naman kami nito mamaya. See? I'm sweet to you than Pablo and then you still tampo to me.
No, it's not cool.
You said I should stop watching SB19.
Oh, no, I didn't say that. Pretty good.